Hello guys! Oh wait, bigyan po muna natin si tatay ng konting blessing man lang. Naku, marami po yan dito. Kung kayo ay nakakaluwag, bakit hindi naman ho magbigay kahit kaunti man lang para ho pamatigutom din ho nila yan. Di po ba? Wala naman ho masamang tumulong kung meron naman po kayong maibibigay. At siya nga po pala ay narito po muli si Matimtiman at nagbabiyahe po kami papuntang Quiapo. Alam niyo naman po itong location na to, di po ba? Siyempre, tayo po ay magsisimba sa Quiapo. Then, siyempre pagkatapos ko niyan, mamimili ako, mamamalengke. Tuloy lang po natin muna ang biyahe. Ayan, narito na po tayo, malapit-lapit na. Ito po pala yung Raon. Dito po madalas nabibili yung mga uh, appliances. Meron dito T V speaker at kung ano-ano pa kung kailangan nyo sa bahay, mapa rice cooker or whatever na mga cellphone-cellphone dyan. O di ba medyo traffic po siya pagpapunta na ho talaga ng simbahan kasi po uh, marami na po mga naka-park dun banda sa side ng simbahan, and then marami na rin po siguro taong dumaraan. Kaya mahi, mabagal ang usad papaikot galing po sa simbahan. Ayan. Alam niyo po, napakarami ho kayo pwedeng mabili dito. Katulad ng mga murang helmet, mga tools, pang hardware, mga bike meron sa kabilang side, murang bike meron din po. At yung mga pagkain, naku, marami din pong pagkain na trending dito sa Maynila. Mga patikim T V, ayan. At meron din pong mga, dito rin po ako namimili ng tinapa. Mamaya ipapakita ko pag ako ay namili na. Pero magsisimba po muna tayo pagbaba ko. And guys, meron din po murang speaker dito sa Raon. Yan, marami yan dito. Ah, mga solar, solar lights. Ayan, marami din po dito at mabibili lang sa murang halaga. Yung speaker at T V at kung iba at kung ano na pa mga ibang mga kagamitan sa bahay na nakapangalan kay Coco Martin. Naku, marami yan dito sa Raon. Ayan guys, ang bagal natin ngayon makausad. Marami ng tao sa simbahan. Kaya tiyaga-tiyaga saan din, at saan din at makakalusot din tayo. Makakarating din po tayo. Mabuti na lang at maganda ang panahon. Ayan, okay lang na bumiyahin ng ganito. Ayan guys, narito na po tayo at misa. Hindi na po tayo makapasok sa loob. Sa dami na rin po ng tao. Ayan, di na ako sisiksik dahil medyo mainit din ang wala masyadong hangin sa dami ng tao sa loob. Tiyaga po muna tayo makinig dito ng misa.
Kay Jesus Nazareno.
Siyempre, pagka natapos ng misa ay selfie muna tayo. Ayan, lakas na <laughs> trip eh, no? Hindi na mawawala yan. Then, mamamili, mamimili, mamamalengke na ako niyan. Ito, tinapa ang aking type na bilhin ngayon, pang stock at ang dinaing. Guys, meron din pong atsara sa halagang sampung piso lang, o diba? Next, hanapin natin ang gulay dito kung saan banda. Wait, ayan, may ilan dito. Pero ito, ang daming pabango ah. one hundred. Pwede naman na, mukhang mabango. At, at meron din po dito mga bulaklak. Ayan. At prutas. May mga prutas din po dito. Ayan, marami naman po dito talagang mabibili. Maraming nagtitinda. Siyempre, masarap kayo magnegosyo dito dahil napakaraming tao. Ayan, ito na po yung mga gulay. Ayan, mamili na po kayo ng gulay na gusto nyong bilhin para isak sa loob na isang linggong aabutin. Then, syempre, marami na ho ditong mga pagkain na trending na pinipilahan tulad na lang po dito sa may sotanghon. Ayan, may ibang putahe rin po sila dito. Tortang um, hipon. Ayan, marami pang iba, syempre. At punta naman natin ng iba, guys. Ayan, meron din pong lumpiang Shanghai na pinipilahan dito. Ito pong Globe. Ayan, teka. Mukhang hindi rin ako makakabili dito. Mapila din po kasi dito. Pero may trip kasi akong kainin eh. Puntahan nga natin po dun malapit sa may L R T Carriedo. Dito po trending na trending po ito eh. Ang Hungarian sandwich o hotdog sandwich po ba ito? Ayan, overload po kasi sa halagang singkwenta pesos. Tingnan nyo naman. Pinipilahan ho talaga siya. So kung pipila ako nito, nung oras pa ako matatapos at mabibiyaan. Hindi biyaan, bibili nga pala, fifty pesos din yan. Pero sa compare sa iba tulad ng Angel, seventy pesos din ang Hungarian nila. Pero walang ganitong veggies at overload, wala. Ayan o, oh, di po ba? Ang dami naka-stock, kitang-kita nyo naman. At ang daming taong nakapila at naghihintay. Baka hindi na tayo makaabot pa sa stock nila. Di po ba? Makakain na lang kaya ng iba, hanap lang po muna tayo. Yung tsak na, hindi ka talaga gugutumin sa haba ng pila na yan, di ba? Sa tingin ko, hindi na ako aabot sa stock nila. Kaya titingin muna ako ng ibang malapit dito mapagkakainan na kaya din ng budget natin. Let's see! Marami kaya ditong pwedeng pagkainan na abot kaya naman ng budget mo. Na hindi ka mahalan, o diba? Eto, katulad nito, may combo meal akong nakainan, may karne na, may gulay pa. Halagang singkwenta pesos, sulit na sa isang tao at may free sabaw pa. Pwede ka pang mag-add na sabaw kung gusto mo, di ba? Dito lang din yan sa ibaba ng L R T ng Carriedo. Napakaraming karinderya dito na mapagpipilian ng combo meal. Meron pong singkwenta. Depende ho rin yan sa putahe na available para sa combo meal na singkwenta. Iba-ibang combo po ang meron dito. Ayan, wala nang tao. Natapos na sila ng maaga. Ito lang po ay pwede ka rin maliit magbayad, pwede ka rin maunang magbayad. Ito po yung karinderya. Ayan, marami ho kayong pwedeng pagpwestuhan na makakainan dito. Ayan, di ba? singkwenta lang ang binayad ko. Kita nyo naman, kayang-kaya ng budget nyo. May karneng ulam, may gulay pa. Ayan, dito malapit lang din po ito sa may Overload sandwich. Kaya kapag napasyal kayo dito sa Quiapo, marami ho kayong mapipiling mabibili o makakain kaya. Welcome po kayo. Hanggang sa muli. Paalam. Bye-bye. Thank you for watching.